Tugtugan na! Kwentong Barangay na!
Barangay LS 97.1 kasama sa tugstugan at tawanan ang mga taga-barangay.
640 sa may San Miguel, Manila.
Eh.
San Miguel, Manila, maraming maraming salamat, sweetie, dyan sa lugar na yan.
Sweetie. Yun na talaga yung ano nyo?
Oo.
Tawagan nyo?
Oh. Sino na, sweetie.
Sweetie.
Diba ang sarap-sarap mapakinggan yan?
Sweet.
Oo naman.
Sweetie.
<laughs> Parang ibon lang.
Oras sa barangay, it's now 12:05. Pananghalian na talaga mga kabarangay. Feel na feel nyo na ba?
Ay! Feel na feel ko na ang gutom.
O yung mga ibang kabarangay natin na masyado naman yata ako yung tutok na tutok sa radyo.
<laughs>
Yung mga sinaing nyo, hindi nyo nababantayan.
Nandyan ako mamaya sa may Garota, Valenzuela ha, para sa aking bagong tattoo session.
Ay, grabe.
Later.
So, kailangan puntahan namin yun.
Hindi, para maraming audience.
Ganon. <laughs> Ay, may bago?
<laughs> Nandyan ako sa may Sky Tattoo.
Anong ilalagay mo?
Basta, si Creatu.
Cartoon character. <laughs>
Ano? Sa...
Tweety Bird.
Pwede bang mag-request kung ano ilagay mo dyan?
Hindi, alalagay ko doon, GMA 7. <laughs>
<laughs> Ipaano mo na yung ID mo dyan?
EDSA Corner Timog Avenue, Diliman, <laughs> Quezon City.
Yung drawing kaya ng building, ano?
Yung drawing na.
<laughs>
Ikaw, sweetie, eh. Pag nagpatato ka, sweetie, anong ano mo?
Uy, sweetie!
Yung ano ko, email address ko.
Wow!
Diba?
Maganda.
O kaya yung website ko, www.papabaldo.com.
Ayaw mo ba?
May website ka?
Ayaw mo ba yung...
<laughs> Wala pa.
Meron. Sensational nga eh, di ba? Ayaw mo ba ng pangalan ko, eh, sweetie, sa balat mo?
Such a sensational DJ.
Hindi. Ipaano, lahat kaya na magiging katrabaho ko simula ngayon, ipapatato ko sa balat ko, no? Mama Belle.
Ay.
Ay, pangalan.
Papa Tolits, ganon.
Pangalan.
<laughs> Para akong dyaryo nun.
Oo nga. Ano ba yun?
Para akong magazine, Brad.
Parang babasahin na lang sa'yo.
Hala. Sige mga sweetie, tayo mag-joke na.
Mm-hmm.
Mga kabarangay, syempre kasama niyo pa rin po ang plain sexy si Mama Belle.
Uy! At si Plain Pogi. Tolits Pogi, kitang-kita.
<laughs> At syempre si Papa Baldo.
At kami ang The Kwento
The KWENTOTEROS,
Pero,
Terrasulala!
ulala!
Barangay!
Barangay! Magkwentong barangay.
magkwentong barangay.
Barangay!
Barangay!
Magkwentong barangay!
Magkwentong barangay.
Happy birthday sa daughter ng kaibigan kong si DJ Louie. Alright? Si Trisha May de la Cruz. Happy, happy birthday today. Para sa iyo tong joke na to.
Ay, happy birthday po.
Galing kay Papa Tolits! At sa Barangay LS.
You know, Papa Tolits, oh.
Siyempre, ito na.
Magkakaroon bagong tattoo.
Oo.
Mm.
Ay, dali. Ano ba naman tong computer na to naman?
Ngayon po ay araw ng wika.
Wika!
Mm-hmm.
Kaya ang ating mga jokes ngayon ay tungkol sa
Yung mga ano, mga translation, diba?
Oo. Eto na!
mga lost in translation tayo.
Mga pelikula din lang naman kanina. Ako, kung ano yung sa hapon yung mga salitang yun, di ba? Ngayon naman, gagaya na rin ako sa'yo ba, Sweetie Baldo.
Mm-hmm.
Oh, sige, sige.
Ha?
<laughs> Nakakadiri naman.
Sweetie.
Ha?
<laughs> Pagkalalaki mga tao, sweetie.
Gagaya na rin ako sa'yo. O, sa mga movie na rin ako. Ano sa Tagalog?
Ang pelikulang Resident Evil.
Ay, teka, teka.
Oh, Resident Evil. Parang mahirap yan talaga.
Mag-iisip ako resident.
Oh.
Pag resident, di ba yung parang mga nakatira, ganun.
Evil. Oo.
Nakatira, oh.
Pag evil.
Nakatira sa...
Nakatirang demonyo, ganon.
Demonyo, oh.
Oo.
Demonyong nakatira.
Pero meron, okay na rin, pero iba-iba dyan.
Demonyong nakatira. Oh, sa ano.
Hindi. Nakikita ng biyanan. <laughs>
Ginawang demonyo ang tawag.
Oh. Ito ba isa?
Sama!
Ano sa Tagalog ang Rush Hour 4?
Rush Hour 4.
Ha?
Uy, Jackie Chan yan, ah.
Chris Tucker. Oh.
Oh, Chris Tucker.
Oh. Rush Hour 4.
Teka, nag-iisip ako.
Huwag mo na isipin, tagal.
Nag-aapura, nag-aapura! Oh, nag-aapura na oras, oh.
Oh. Mabilis ba sa alas 4? <laughs>
<laughs> Rush Hour 4 nga pala.
Ha? Ito ba, ito ba, ito ba? Ah, ano sa Tagalog ang pelikulang Terminator?
Oh. Terminator, oh, Arnold Schwarzenegger to.
Teka, teka.
Oh.
Sige, sige, sige.
Ito na.
Ano?
Mamamatay anay. <laughs>
Ah, term.
Grabe naman.
Last na, last na to, last na.
Ang hirap na.
Ano sa Tagalog ang pelikulang The Fast and the Furious?
Ah, ano ba yung mga sinisend? Uy, Vin Diesel yan.
Oh. Oh, The Fast and the Furious.
Oh.
Magnanakaw. <laughs>
Ah, <laughs> yan ay padala ni?
Ah, wala eh. Wala pangalan. Texter 47 eh.
Ano pangalan?
Kayo, padala kayo ng mga ganyan.
Barangay!
Barangay.
Barangay!
Magkwentong barangay.
Magkwentong barangay!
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 Magkwentong barangay!
Magkwentong barangay!
Sweetie Belle, ikaw na.
Eto na. Ito nga pala si Mama Belle, no?
Oo.
Mas bagay pa naman siguro yun.
Oo.
Oh, bagay.
Ay, oo nga no.
Sweetie.
Oo nga pala no.
Sweetie, oh.
Sweetie Belle.
Oo.
Oo nga, nak-nak.
Ay, grabe.
Who's there?
Kala mo hindi handa eh.
Oo nga, <laughs> hindi ako handa.
Ay, sige.
Si paring John Limo nakikinig sa'yo.
Oh, who's there?
Nahay, parang John Lee. Ano, nakakapare na naman ako. <laughs> Meron pa rin Jason, parang John Lee.
Who's there?
Ah, single pa rin.
Matagal na, alam na namin yun, Mama Belle.
<laughs> Kaya nga.
<laughs> Single pa rin, who?
Single pa rin.
Single pa rin.
Nagpaparinig, oh. Nagpaparinig, oh.
Single pa rin ako. Single pa rin.
Single pa rin ikaw, who?
Sabi ng lolo, may toyo ang utak ko.
What? You!
Sabi ng lola, ay humanap ng iba.
Oh! Ah, yeah!
May format mayaman, single pa rin ako.
<laughs>
Amen.
Ano ba naman yan, Sweetie Belle?
Maraming salamat kay I am Roslyn Yamat mula sa ating Facebook account.
Ay, grabe naman, no? Ay, salamat, ah.
Nice one, sweetie. Nice one, sweetie.
Bakit laging ito yung napipindot ko?
Ewan ko sa'yo.
Barangay!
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 Magkwentong
Magkwentong barangay!
Magkwentong barangay!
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 Magkwentong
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 barangay.
barangay!
barangay! Ano?
Ay, bago yan, i-dedicate mo yan sa sweetie kong doktor. Si Doc Dalisay.
Ay, sige. Sige, sige.
Ayaw nga pala, no?
Doc and Dalisay. At saka ano, kay ano, yung
Tira.
Sweetie mong
nag-text pala
Doktor.
doktora.
kanina sa akin, si Louie pala yun.
Oh.
Hindi pala si Nognog. Eh, akala ko kasi mas gwapo kasi si Papa Nognog kasi kay Louie.
<laughs>
Sorry.
Ala, lagot ka.
Pinag-away pa.
Oh, eto yung ano daw sa Tagalog yung Men in Black.
Tira!
Alam niyo yung movie na yun, di ba?
Men in Black.
Hindi niyo,
Oh, Will Smith yan.
Oh, Will Smith.
si K at saka si J, di ba? Si J at saka si K.
Oh, Will Smith. Tsaka si sino isa?
Si, basta.
Oo, si... Wait lang. Sabihin mo na muna.
Oo.
Mga
Oh,
Sige, banat.
naisipin.
Men in Black, hindi nyo alam sa Tagalog yon? Pag itinagalog?
Hindi. Oh.
Ang mga namatayan na lalaki.
Bullshit.
Mga lalaking namatayan.
Oo, nakaano nga naman kasi sila, naka-black, no?
Bullshit.
Meron ba?
Eh, meron pa, madami. Alam niyo yung Catch Me If You Can.
Oo.
Catch me if you can.
Oh, 'di ba? Sikat na sikat din yung movie na yan.
Oo naman.
James Bond yata yan, eh, 'di ba? James Bond.
Catch me if you can, I'm feeling down.
Oo.
Kanta
Sa Tagalog yan.
Ah, kanta ba?
naman yan, kanta naman yan.
Ano sa Tagalog?
Ano?
Habulin mo ko!
<laughs> Ano, boy?
Habulin mo ko! <laughs> Oh, ito pa. Ito, sikat na sikat din.
Ano yan?
Die Another Day.
Ay, yan ang James Bond.
Oo, James Bond din to. Mamatay ka uli bukas. <laughs>
Ba yan? Ba yan? Die another day.
Mamatay ka uli bukas.
Last na yan, last na yan.
Marami pa eh. Pero mamaya na iba, di ba?
Hindi yun na nga. Ang tanong kasi yung ngayon para alam ko kailan ako magpapatugtog.
Oo. Oh, sige, sige. Last na yon.
<laughs> Barangay!
Barangay!
Magkwentong barangay!
Magkwentong barangay.
Barangay!
Barangay!
Barangay.
Magkwentong barangay!
Barangay! Mga taga Rockwell Motorcycle Shop, si Derek at si Harold, si Pare Rek Rek. Maraming salamat. Game na!
Ayan.
Ay, Papa Tolits, may nabasa ko dito. Mamaya ikaw pababasahin ko.
Ah, sige, sige. Happy birthday kay Boss Dang de la Cruz dyan sa Pampanga.
Oo.
Sabi dito, pakisabi kay Papa Baldo, itato din niya kaming mga taga-PBB, sabi ni Aleli.
Ay, grabe naman. <laughs> Grabe naman.
Ayan, hi din po sa mga taga Zanea Shoes. Kamusta na mga kabarangay natin dyan, Zanea Shoes. At syempre sa mga taga Shimian Surgery Center, kila Doc Lansangan. At syempre sina Miss Nelly. Hi po sa inyo. Maraming salamat sa inyong pakikitugstugan.
What's up, what's up?
<laughs>
Si Eddie Castro ng Sari Manok Feeds at Ege Bartolome ng Bulls Farm.
Ay, magandang hapon po. Tanghali po pala.
Speaking of sabong na ganyan, di ba si Papa Doy sa sabong, ano?
Yun nga, actually siya nagbabati nun.
Oo, si Papa Doy, yun laging talo sa sabong, si Papa Doy.
Sa sabong talaga, si Papa Doy talaga yan. Eh.
Oo, nako, kilala-kilala ko yun.
Nananalo naman yata. Nananalo naman yata, grabe.
Nako, malabo. Pag ano, once in a blue moon, ganon.
Oras sa barangay, it's now 12:13. Kasama niyo pa rin po ang The Kwento Terra Sulala.
The Kwento Teros, ulala.
Ulala!
Tugstugan at tawanan, tuloy-tuloy lang dito sa Barangay LS 97.1.
Tugstugan na!
Tugo no.
Non-stop na tugtugan, non-stop pa sa tawanan. Barangay LS hanggang sa magdamagan. Non-stop na tugtugan, non-stop pa sa tawanan. Barangay LS all day long.
Tugtugan na!